Hi guys! Welcome back to my channel! It's been a while since last upload ko ng video sa YouTube channel ko na to. And the reason po is wala po muna tayong gala. Di po muna ako nakakapaggala. Dahil po yun sa ako po ay buntis. Yes po, I am fifteen weeks pregnant po. And kakapasok ko lang sa second trimester ng pagbubuntis. And ang video na to, gusto kong i-share sa inyo yung mga naging experience ko sa first trimester ko. First, i-share ko muna sa inyo kung ano yung mga naramdaman ko na symptoms at paano ko nalaman na buntis ako. Yung July, delayed na ako ng two weeks pero hindi pa ako nag-pregnancy test. Kasi noong July, nagkaroon pa ako ng spotting na one day na akala ko may menstruation na ako. Pero isang araw lang yun. Tapos sabi ng mga kaibigan ko na mga may anak na din, sabi nila, ganun nga daw yung symptoms noon pag buntis ka. So, July twenty-eight, nag-decide na ako na mag-P T. Hindi yun, naghanap na kami ng P T. And by the way guys, nasa Japan pa din pala ako. So, pumunta kami ng drugstore sa, dito sa Japan, tapos naghanap kami ng pregnancy test. And then, nung naka-pag-P T na ako, so nag-positive nga. And then, August two, August two, nag-decide na kami na magpa-check up na ako sa O B G Y N. Tapos, nung time na delayed ako, nagtatrabaho pa ako nun. Tapos, mga nararamdaman ko nun, parang ang bilis mong hingalin. Yung konting kilos mo lang, hinihingal na ako agad. Parang pagod na pagod na ako agad. Tapos, inaantok talaga ako lagi. Tapos, wala akong ganang kumain. Parang lahat ng kinakain ko ayoko. Parang walang lasa yung mga pagkain. Kahit yung mga paboritong paborito kong pagkain na halos lagi kong kinakain, parang ayoko siya that time. Yung first and second months ko na pagbubuntis, nakapasok pa ako sa pagtatrabaho noon. Hindi pa masyadong ganun kaselan. Nagbubuhat pa nga ako noon, nagbabike pa ako papasok ng trabaho. Pero yun, yun pa din yung nararamdaman ko, lagi pa rin akong hinihingal, madaling mapagod, tapos wala pa rin ganang kumain. Pero kaya ko pa, natitiis ko pa yung mga nararamdaman ko. And then, pagpasok ko ng third month ko na, doon na talaga nagsimulang mag-inarte, day. Yun, lahat ng kinakain ko, mga isa, dalawang subo lang, sinusuka ko na. Sinhinang-hina na ako. Tapos, grabe, wala kang tinitake na mga vitamins, hindi ka makainom ng gamot kahit ang sakit-sakit na ng ulo mo, ang sakit ng katawan mo. Tapos wala akong gana nun. Parang gusto ko lagi lang ako nakahilata. Konting lakad-lakad ko lang, nahihilo na ako. Tapos wala akong maisip na gusto kong kainin. Parang 'di ba yung ibang mga naglilihi, kinikwento nila parang may gustong gusto silang kainin. Pero that time yung ako, wala talaga. Parang halos kung pwede nga lang wag kumain. Tapos nag-consult ako nun sa O B G Y N ko na Kung ano yung pwede kong i-take na vitamins. Kasi syempre, nag-aalala ka kasi hindi ka nga makakain. So, iniisip mo, paano yung baby mo, paano ikaw. So, yun ibang-iba dito sa Japan kasi wala man lang silang binibigay na vitamins. So, sa ibang video ko, isi-share ko sa inyo kung paano yung pagbubuntis dito sa Japan. Kasi may mga kamag-anak ako na kinikwento sa akin na sa Pinas daw, pag nagbubuntis, maraming vitamins na tinitake. So, dito sa Japan, wala pong binibigay na vitamins. Ang sinabi lang sa akin ng O B ko noon, pag hindi mo kayang kumain, huwag mong pilitin. Basta, uminom ka lang lagi ng maraming tubig. So, yun, lalo nakakapanghina kasi tubig lang lagi yung laman ng katawan mo. So, si, saan nakukuha ng lakas, di ba? And eto pa, nung pa third months ko na, nag-breakout na ako. Nagsimula na mag-breakout. So, makikita nyo, yun, tinagyawat ako. Tapos, dry na dry yung buhok ko, pati yung skin ko, dry na dry. Hindi rin ako makapaglagay ng mga gamot sa tagyawat kasi bawal po yun. Makakasama sa baby. Tapos, hindi rin ako naglalagay ng mga kung ano ng lotion. So, tiis-tiis lang tayo. Tiis-tiis ganda. Pag after natin nito, so babalik na rin daw naman sa normal. Dahil daw, daw to sa mga hormonal changes na nangyayari sa katawan. Nung last part na ng first trimester ko, yung three months na yung tiyan ko, dun na talaga tumodo to the highest level na inday yung pag-iinarte. Grabe, halos di na ako makakain talaga, di na, nahihilo ako lagi. So, hindi na rin ako pumasok sa trabaho. Tapos, di ba pasabi, pagbuntis talaga, minsan weird. Yun, na-experience ko noon, ayoko na pag nag-uusap kami ni Robbie, nung partner ko, ayoko nang malapit siya sa akin. Ayoko nang naaamoy ko yung hininga niya. Kasi para sa akin, yung amoy ng hininga niya, naamoy ko, amoy kalawang. So pag naamoy ko na yun, bumabaliktad na agad yung sikmura ko. Tapos ayoko din ng amoy ng toothpaste. Kaya pag nag-toothbrush ako, mabilis na lang ako mag-toothbrush. Tapos pinipigilan ko talagang huminga. Hanggat maaari, ayoko naaamoy yung toothpaste. Kasi pag naamoy ko yun, nasusuka na ako nun after. And then one time, nag-crave ako ng Jollibee. Basta naisip ko na lang parang gusto kong kumain ng Chicken Joy. Eh wala namang Jollibee dito sa Japan. So naghanap ako online. Tapos, may nakita ako, Diyos ko inday, ang mahal. Pero no choice kasi nga 'di ba pagbuntis. Tapos hindi nasusunod yung gusto mong kainin. Parang ang sama ng loob mo. Kaya yun, kahit mahal, pinatos ko na nag-order talaga ako. Tapos pagdating ng Jollibee na in-order ko, ang dami kong nakain. Yun lang talaga yung sa loob ng three months na pagbubuntis ko sa first trimester ko. Yun yung pinakamarami kong nakain nung kumain ako ng Jollibee.
Sa first trimester daw talaga, yung first three months ng pagbubuntis mo, dun daw talaga yung napakalaki ng pagbabago na mararamdaman mo. Dun mo mararamdaman lahat ng hirap, pagsusuka, pag nahihilo, lahat-lahat na kasi dun daw talaga nag-a-adjust lahat ng hormones ng katawan mo. Nagbabago lahat, nagpe-prepare yung katawan mo para sa baby, para sa paglaki ng baby mo sa loob ng tiyan mo. Kaya normal lang daw lahat yon. Sa mga next videos po, isi-share ko sa inyo yung experience ko for being pregnant here in Japan as a foreigner. Kaya don't forget to subscribe sa YouTube channel ko and marami pa tayong kwentuhang magaganap tungkol sa pagiging nanay. So, share-share lang tayo ng mga experience and comment din kayo sa baba kung ano yung mga naging experience nyo sa first trimester nyo and mga tips na mabibigay nyo po sa akin bilang first time mom. So, kita-kits ulit tayo sa mga susunod na videos. Bye mga mamshies!